Anong kasalanan niya? Bakit mo siya ginagambala? Ha? Bakit? <coughs> Ba't mo siya ginambala? Anong kasalanan?
Ayoko na.
Ha? Wala.
Wala, ayoko na, ayoko na, wala.
Oh, ma malakas ka daw ah. Sabi na yung sa kanina doon ah. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo ate? Ano pangalan mo ate? Ano pangalan mo ate? Ano pangalan mo ate? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo ate? Tanungin ko lang pangalan mo. Ano pangalan mo? Wala kang pangalan. Wala kang pangalan. Wala kang pangalan? Ha? Wala kang pangalan?
Aray ko! Ayoko na! Hindi na!
Hindi na?
Hindi na!
Anong nilagay mo dito? Anong nilagay mo dito ha? Anong nilagay mo? Anong inilagay mo? Wala? Ha? Tanggalin mo yan ha? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan ha? Ha? Tanggalin mo yan ha? Tanggalin mo, tanggalin mo yan. Tanggalin mo, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Hmm?
Aray ko!
Mamamatay ka dyan. Papatayin kita talaga dyan. Papatayin talaga kita dyan. Huwag ka magbiro sa akin.
Hindi na, hindi na.
Pinapatay ko mga matitigas na ulo ng mga ya.
Hindi na.
Kagaya mo.
Hindi na.
Ha? Lakas mo na yan. Di yan obra sa akin. Papalamon ko sa yung lakas mo na yan. Ha? Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Gamitin mo ang kamay. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Aray ko!
Tanggalin mo. Tanggalin.
Hindi na, ayoko na.
Ha? Ayaw mo na? Ha? O anong pangalan mo? Kung ayaw mo na. Ha? Wala kang pangalan. Wala kang pangalan. Ano ka? Engkanto, kaluluwa o ano? Ha? Engkanto, kaluluwa o tao?
Ayoko na.
Kaluluwa ka, tao? O ka engkanto? Ha? Ano ka? Tao, engkanto, kaluluwa? Sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo.
Aray ko! Ayoko na!
Para hindi ka masaktan. Tao, engkanto, kaluluwa.
Ayoko na!
Ha?
Sakit!
Hindi, sabihin mo. Ano ka? Ha?
Aray ko! Gusto ko lang kalaro na. Ayoko
Ha? Gusto mong ano? Gusto mong ano?
Kalaro. Kalaro lang daw. Basta kalaro lang.
Gusto mo lang sa kalaro? Ha? Gusto mo lang siyang kalaro?
Ayoko na.
Pero hindi mo na siya ngayon maging kalaro. Hindi na. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Andito lang ako.
Dito ka lang. Sa loob? Sa loob? Ha? O ngayon pa lang pinapalayas na kita, ha? Marami kayo dito? Ha? Marami kayo? Marami kayo dito?
Ayoko na.
Lalabanan ko kayo lahat dito. Sino mga kasamahan mo dyan dito sa loob?
Ayoko na.
Uubusin ko kayo dyan. Huwag mo ipagmamayabang sa akin lakas mo. Papalunok ko sa'yo yan. Tanggalin mo yan, ilagay mo dyan. Sige na, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Gusto mo takwin ko kayo lahat? Gusto mo? May nagmamayari sa'yo, wala? Wala. Anong kulay mo?
Ayoko na.
Anong kulay mo?
Tama na.
Anong kulay mo? Anong kulay mo?
Ayoko na.
<laughs> Anong kulay mo? Pag tinatanong kita sabihin mo, anong kulay mo?
Hindi.
Itim.
Ah,
Gusto mo lang siyang kalaro.
ayoko na.
Ayaw mo na siya maging kalaro.
Ayoko na. Tama na. Ayoko na. Ayoko.
Ilan kayo dito sa loob ng bahay? Ilan kayo dito sa loob ng bahay?
Ah.
Ilan kayo dito sa loob ng bahay? Ilan kayo? Ilan kayo sa loob ng bahay?
Ah.
<clears throat> Ilan kayo dito sa loob ng bahay? Sabihin mo, ilan kayo? Tatlo kayo. Puro babae. Ha? Puro babae. Puro kayo itim? Ha? Ay, nakakakaporwisyo kayo sa tao, ha? Puro kayo itim?
Ayoko na.
Puro kayo itim.
Ayoko na. Ayoko na.
Pero puro kayo itim dito. Magsabi ka ng totoo. Puro kayo itim. Puro kayo itim.
Ayoko.
Puro kayo itim? Ha? Puro kayo itim? Puro kayo itim? Ha? Puro kayo itim? Puro kayo itim? Lumayas kayo dito, ha? Lumayas kayo dito, ha? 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 Saan kayo titira pag pinalis ko kayo dito lahat? Saan kayo titira? Saan kayo titira pag pinalis ko kayo dito lahat? Saan kayo titira? Saan kayo titira? Saan kayo titira? Saan kayo titira? Saan kayo titira pag pinapalis ko kayo dito lahat? Ha? Hindi mo alam. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Saan kayo titira pag pinapalis ko kayo dito? Ha? May nakakaprowisyo kayo sa tao, ha? Dapat kayong mga Diyos ay hindi kanila, hindi kayo nila nakikita, ha? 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 May ginawa yan ang kasamahan mo.
Ang pangalan mo, ano na pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Wala kang pangalan? Ano pangalan mo, ate? Ano pangalan mo, ate? Ha? Ano pangalan mo? Wala kang pangalan? Wala kang pangalan? Sigurado ka wala kang pangalan? Wala kang pangalan? Sigurado? Sigurado?